Magandang buhay po. Sasagutin ko lang po yung tanong. Ano daw po yung naramdaman ko nung nagki-chemo ko? Ang pagki-chemo po, ayon po sa karanasan ko, yun po yung pinakamasakit na part na pinagdaanan ko. Kasi doon po sa first na chemo ko, wala po akong masyadong naramdaman, kundi para akong nanghihina. Pagkatapos po, after 15 days po, nalulugas na po yung buhok ko. Nakikita ko siya sa unan. So, kung kayo po ay magki-chemo, magpakalbo na po kayo kasi nakaka-depress po na makita yung buhok nyo na nalulugas. Na pag nagwalis po kayo, isang dakot na buhok po yung makukuha ninyo. Tapos yung sumunod po na chemo, doon na po ako halos hindi makakilos, latang-lata po ako at gusto ko lagi lang nakahiga. Wala po akong ganang kumain. Pangatlong chemo, ganun po, mas malala yung panlalambot. Inaabot po ng 3 araw sa akin. Sa pangatlong chemo po, 3 araw po ako nakahiga na madalang po akong kumain kasi wala po akong gana. Then, pang-apat na chemo po, ganun din po, nanlalabot. Tapos, yun na po yung nag-uumpisang may lumitaw sa aking mga singaw sa bibig. Tapos, ang pagkain po, lasa siyang kung hindi mapait, matabang, lasang putik, minsan lasang kalawang. Ang hirap pong kumain, pero pinipilit ko pong kumain kasi gusto kong makasurvive. And then, ang pinakamasakit po sa lahat, yung panglimang chemo po. Kasi bali 8 sessions po ako eh. Yung panglimang chemo po, doon ko po naramdaman yung lahat ng mga buto ko sa katawan parang pinupokpok, makirot, masakit. Yung ayaw nyong igalaw yung katawan nyo. Sa bawat paghakbang ng paa ko, tumutulo yung luha ko kasi ramdam ko po yung sobrang kirot. Tapos doon po napuno ng singaw yung bibig ko na halos hindi ako makakain kahit ano, tubig lang ng tubig. Tapos pag nadikit po yung pagkain, tutulo na lang po yung luha nyo kahit ayaw nyong umiyak kasi mahapdi. Mahapdi po siya dahil puro singaw ang bibig at lalamunan. Pang-anim po, masakit din po. Masakit. Mga buto nyo, gusto nyo nakahiga lang, laging nakapikit, tapos pinipilit nyo kumain pero lasang putik, lasang kalawang. Pero dahil gusto ko pong makasurvive, pinipilit ko pong kumain. Hanggang sa ika-8 session ko po, pare-pareho ng nararamdaman mula sa ika-6 hanggang ika-7.
Pare-pareho po ng nararamdaman. Nanlalambot, masakit ang mga buto, hinang-hina. Nung minsan nga po, inaabot pa ng isang linggo bago ako makakilos ng maayos. So, yun po, ganun po kasakit. Base po sa karanasan ko, yung chemotherapy po ang pinakamasakit na pinagdaanan ko. Hindi po ako nag-radiation kasi stage 1A po ako. Pero 8 sessions po ako ng chemotherapy. And yun po, no? Sana po nasagot ko yung tanong nyo. Maraming salamat po sa pakikinig. Paki-follow na lang po yung channel ko kung gusto niyo po pong malaman yung iba pang nangyari sa buhay ko. Kung may tanong po kayo, pwede po kayo magtanong. Sasagutin ko po kayo base sa karanasan ko. Salamat po!